Ganda ng araw man, no? Beautiful day. Tingnan nyo naman yung forma ni Mahal na Reyna, mga kainags, oh. Jeprox na Jeprox na, no? Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo yung araw na to. Ibang-iba talaga pag yung lumabas ka ng bahay ay wala ng snow. Yan. Naka naman talaga, blooming na blooming si Mahal na Reyna. Kung napapansin nyo, eh, panay na ang pagsuot natin ng t-shirt ngayong araw na to, no? Tsaka nung mga nakarang araw din. Pero medyo malamig din, may mga time na malamig din ang panahon, mga araw, kaya <laughs> nagsuot tayo ng sweatshirt. Uh, mga kapitbahay natin, ayun, no? Naka-t-shirt na rin, no? Nag-gardening na, no? Sisimula na mag-garden. Yun. Tingnan nga natin si Mahal na Reyna. Oh. Ano?
Ano nga ba?
What can I do for you? Ganda ng forma mo ngayon, ha? Jeprox na Jeprox, ha?
Mainit na eh.
Ah, syempre, paano hindi init? Ang ganda na ng panahon natin. At saka syempre, yung kaharap mo, mga hot na hot din. Yun. <laughs> Joke lang tayo mga kainags. Good vibes lang tayo.
Ganda ng pamusod.
Ha?
Pamusod.
Pamusod? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Sarap talaga i-drive man, no? Kumpara nung yung ano mo, yung Honda Accord mo luma, no? Kumpara.
Ayan oh, mas mag- maganda rin naman ang Honda Accord.
Kaya nga. Maganda rin ba yan? Oo nga, pero syempre masarap i-drive pag bago talaga yung sasakyan, ano? Sana all bago yung sasakyan. Sana makabili rin tayo ng brand yung sasakyan, ano? Pero saka na, pagkabayad na yung bahay natin.
Kaya mo naman, kaya mo lang.
Ha? Ay, ayokong puwersahin yung sarili ko, pambira. Yung pagbili ng mga sasakyan at pinag-iisipang maigi yan, hindi yan yung basta-basta, hindi ito yung makikipagsabayan tayo, hindi porke bago yung mga sasakyan nyo, eh dapat eh, bago na rin yung sasakyan ko, makipagsabayan ako, mahirap naman yun eh. Baka mawala. Sige na, baba. Ingat, bye-bye. Mahirap naman yung... Hmm, hirap na hirap tayo sa pagbabayad eh. Masabi ko lang na bago yung sasakyan ko. <laughs> Ayoko naman ng ganun, ano, mga kainags, ano. Talagang pinag-iisipan, dapat kong pag-isipan yan kung dapat bang bumili ako ng bagong sasakyan. Pa siguro pagtapos na yung bahay natin, saka ko na pag-isipan yung bagong sasakyan. Okay pa naman yung okay pa naman yung sasakyan natin eh, yung ating truck, no, kahit na luma, importante naman umaandar, hindi tayo binibigyan ng sakit ng ulo at napupuntahan natin yung gusto natin puntahan. Yan, tara. Ganda ng araw talaga. Grabe. Parang masisilaw kayo, ha. <laughs> Asan ba yung dalawa nating aso? Ayun, ayun. Nagsasunbathing na rin yung dalawang aso natin. Oh. Tako. Tuwan-tuwa sa init ng araw tong mga to. Ano? Ha? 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 Enjoy lang kayong dalawa dyan, ha? Nako. Nagsiselo si Sayon pagka lumapit ako kay Sayon eh. <laughs> Seloso yan si Sayon eh. Kailangan ko palang bigyan ng maiinom yung mga aso. Ayan, oh. Naglagay na tayo dito ng maiinom nila, tubig. Para kung sakaling mauhaw. Ay, dito na lang iinom. Hugasan ko muna to. Ano, uhaw? Sandali lang, sandali lang, ha? Oh, inom na, inom na. Yon. Oh, ano yun? Nako, galit na galit na naman itong mga aso natin pag nakarinig ng motor ng mga lawnmower, ano? Lalo na isa na yun, galit na galit yun eh. Masakit daw sa tenga nila yan eh. Kailangan ko na palang ano, kailangan ko na palang uh, paandarin din yung ano natin, lawnmower natin, ano, yung digas. Umpisa na naman pala yan ng ano, <laughs> pagtang ano, pagtabas ng mga lawn, lawn grass natin. Yan, lawn grass natin, ganyan yung lawn grass natin, no.
Yan, kasi ilang buwan natin hindi nagamit, no, mula nung nag-winter. Mga pito yata, huli ko nagamit yun, October, eh. November, December, January, February, March, April na ngayon, six months. Eh, since na hindi pa naman mataas yung mga lawn grass natin, yan, uminom na si Saya. Mga magamit pa natin to siguro mga May, second week ng May, no? Or third week ng May, pagka lumago na yung mga lawn grass natin. Ano, inom ka lang dyan, baby girl, ha? Inom lang dyan, ha? Sige. Pasok na tayo mga kainags, ano? Nako, may mga nagtatanong kung yung mga kinain daw ba nila sa restaurant, yung mga resibo nun kung pwede nilang i-file daw sa income tax. Mga tanong. Tapos sa uh, may tanong din about doon sa pag-uwi sa Pilipinas, ano yung previous vlogs natin, may nagtanong, pwede naman daw yung ano eh, yung birth certificate kung sakaling hanapan ka ng uh, original nationality mo, no, na naging Pilipino ka talaga, doon ka pinanganak sa Pilipinas. Eh, halimbawa, Canadian citizen ka na. Dahil kasi sabi nila, pagka sumobra ka raw ng thirty days sa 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 pagbabakasyon sa Pilipinas, kailangan mo raw ng visa. So may mga nagtatanong sa atin kasi nagkaroon tayo ng vlog niyan previously. Dito na tayo sa work. Yan. So tanggalin muna natin salamin natin para nakikita nyo naman ang aking uh, mga matang beautiful. Yan. <laughs> So uh, umpisa na natin. Oh. May, yung sagutin natin yung mga tanong. Uh, meron kasing very interesting na tanong dito. Uh, meron, sabi kasi ni ano, tanong ni Sykes World. Yan, Kainags, itatanong ko lang, pwede pala i-claim yung resibo ng pagkain sa income tax? Sana mabigyan mo ko ng sagot habang hindi pa ako nakakapag-compute. Salamat. So, yung nabanggit kasi natin sa previous vlogs natin, kaya tayo ngayon ay nag-iipon tayo ng mga income tax, yung mga nagamit nating uh, uh, porsyento, ter, halimbawa thirty percent na nagamit natin sa kuryente, sa internet, pwede na rin natin i-file sa income tax yan. Yung kasi po, uh, doon sa mga hindi nakakaalam, doon sa mga hindi nakapanood, baka si Sykes World ay hindi niya napanood yung previous vlog natin na kung bakit ko iniipon yung mga resibo natin. Kasi nga po eh meron tayong fina-file every year na kinita natin sa YouTube or anumang income na pumasok sa atin eh dapat natin i-declare sa gobyerno ng Canada or sa C R A dito sa Canada. Yan. Tsaka syempre sa ibang sa ibang bansa din, ano. Yun nga, baka ano, baka kasi hindi niya napanood. So pwede pwede daw po ayon doon sa aking uh, compute na nagko-compute ng tax ko. Tinanong ko rin sa kanya at sinabi niya rin sa akin na pag ikaw ay isang YouTuber or isang social influencer uh, or mayroon kang business, no, business, eh yung mga ginagamit mo during your business uh, hours, halimbawa kumain ka sa restaurant, nag-vlog ka sa restaurant na yon, 'di ba? Sinabi mo na masarap tong pagkain na to, okay to, yung mayroong review sa pagkain na yun, pumasok ka doon na parts ng business mo, katulad kami, YouTuber kami. Ako, especially ako, pag pumupunta ako sa mga restaurant, pinapakita ko sa vlog ko, kumakain ako doon, 'di ba? Pinapakita ko yung mga pagkain na kinain ko. Yun daw ay pwedeng isama sa pagpa-file natin ng income tax sa susunod na taon. So ayon yan doon sa aking uh, uh, nagko-compute ng tax. Kaya kung hindi nyo na itatanong, nagbabayad ako ng medyo mahal, no? Mahal ang bayad ko sa income tax kasi dalawang T four ang pinapaayos ko sa kanya. T four ko sa trabaho at ang T four natin sa YouTube. Tapos syempre may mga resibo pa yan, may mga additional na trabaho pa siyang gagawin, kaya medyo mahal. Expect nyo na yan doon sa mga mag- magsisimula pa lang na nag-YouTube or ibang social uh, media platform. Pag magpapakompute kayo sa tax, first time, first time nyo magpakompute ng tax, medyo mahal yan. Kaya isa rin sa dahilan kung bakit nagpapakompute ako sa medyo mahal na <laughs> yung sa mga kilalang nagko-compute talaga ng tax, eh para uh, maniwala talaga yung C R A na talagang nag, ang nag-compute ay yung talagang certified na nag-compute mga nagko-compute ng mga tax. At saka kung sakaling balikan tayo ng C R A, eh bahala na ang bahala na yung binayaran natin na nag-compute ng tax natin ang makipag-usap sa C R A kung bakit ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Kaya nga meron tayong tinatawag na peace of mind. So siyempre iba rin yung presyo noon. Nung, binaya, nung nagbayad ako ng peace of mind ay thirty Canadian dollars. Para wala na tayong problema. Bahala na sila mag-usap dalawa nung C R A at nung nag-compute ng tax natin. So yun yun mga kainags, ano. Pero kung wala ka naman business, halimbawa nagtatrabaho ka lang, namasyal ka lang, wala, hindi ka naman nagbablog, eh tapos kumain ka na, ang alam ko hindi mo pwedeng i, ano yun, i-file sa tax kasi it's not under your business. Especially pag ang business mo ay monkey. Yeah, monkey business. Eh, <laughs> wag mo nang, wag mo nang i-file. Ang bihira naman kung monkey business lang ang pinag-uusapan natin. <laughs> Ang bihira, ang bihira, biglang pumasok sa utak ko yun, yung monkey business. So, so anyway mga kainags, ano, yun, yun ang tanong. Yan, baka mamaya ay kumain kayo sa, kumain kayo sa isang restaurant, hindi naman kayo nagba-vlog or eh, hindi naman related sa business niyo yun, di ba? Eh, baka hindi rin tanggapin. Pero pwede niyo rin namang isubukan. Subukan, pwede rin naman. Pero syempre, expect nyo or maging handa kayo kapag binalikan kayo ng C R A or uh, nagtanong sa inyo ang C R A. Kasi nire-review ng C R A dito sa Canada ang income tax natin. Hindi porke nag-file na tayo ng income tax, sabihin natin meron tayong makukuha. Halimbawa, may makukuha tayong pera mula sa C R A. Pero hindi pa natin sigurado yan kasi re-reviewin pa rin yan ng C R A hanggang sa loob ng pitong taon. Kaya itago natin yung mga documents natin. So yun yun mga kainags, ano. Tsaka marami rin, may mga kaibigan din tayo mga uh, vloggers na nagsasabi na yung mga kinakain natin sa restaurant na resi- yung mga resibo na, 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 na nakuha natin sa restaurant na pinangkain natin, itago din natin yun. Marami rin nag-advise sa atin yan. Kaya yun. Marami pa, pati yung R R S P natin sa trabaho or sa bangko. Yan, marami, marami pa. Kaya ngayon alam ko na yung mga susunod kong gagawin. Tapos sunod na question, eh pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, doon sa mga mas nakakaalam pa, no? Kasi ako eh nagbase lamang ako doon sa pinagtanungan ko na nag-compute ng tax ko na pwede kong i-file yung mga ginagamit ko sa uh, pagbablog ko na mga resibo, especially yung pag kumuha tayo ng ticket, pumunta tayo sa U S A or sa ibang bansa, pwede rin natin i-file yon, yung ticket na pinambili natin, kasi it's part of our vlog, YouTube, diba? Travel vlog. Yun, marami, marami. Tapos, uh, teka muna, buksan ko muna isa rito. Uh, ito, to, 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 to. Kim Vlog T V. Yan, sabi ni Kim Vlog T V, Lods, bakit old passport kung pwede naman birth certificate? Kung titingnan lang nila kung Pilipino ka or hindi, birth certificate lang, pwede na lang. Pwede, pwede rin, gano'n, ano. So yan, kasi may vlog din tayong ganyan, sabi ko nga, nung nakarang vlog natin, hindi ko na kasi makita yung passport kong old passport sa Pilipinas, ano. Kasi may mga napanood ako sa Facebook na hinahanapan daw ng mga old uh, Philippine passport, Philippine I D, na katunayan na naging Pilipino ka dati yung citizenship mo, uh, di ba, bago ka nag-migrate sa ibang lugar, bago ka nag-adapt ng ibang citizenship sa ibang bansa. So hinahanap daw. Kaya sabi ko, what? Bakit kailangan pang hanapin yun? Sabi ko nga sa sarili ko, eh, no, di ba? Uh, paano kung wala? Sabi ko, paano kung wala ka maipakita? Tapos mag-stay ka ng more than thirty days sa Pilipinas. Kasi kung titingnan nyo, kung i-google nyo, uh, nakalagay sa Google, if you stay more than thirty days in the Philippines, you have you have to get or you must to get a visa from the Philippine Embassy. Parang yun ang nakalagay, ano. Pero marami na mga nagsasabi, marami mga nag-comment sa section box natin, ano. Sa comment section box natin, marami naman nag-comment na sabi, eh, uh, wag tayong maniwala sa mga ganong sinasabi-sabi ng ganon, mga, wag natin paniwalaan yun kasi may mga naka-experience na rin na mga Canadian citizen na kababayan natin or ibang U S citizen or ibang citizen ng ibang lugar na more than thirty days silang nag-stay sa Pilipinas, eh hindi naman sila hinanapan ng kung ano-anong mga old passport, old uh, Philippine I D sa sa ano no, sa Pilipinas mula nung nagbakasyon sila doon. Siguro ang hinanap lang ay yung e-travel. Pero may mga nagsabi din na kasi pag nagbakasyon ka sa Pilipinas as a tourist or uh, nakatira ka sa ibang bansa, nag-migrate ka na, as a pero Pilipino ka pa rin, eh pero syempre dapat meron kang ano niyan, no, return ticket. So titingnan din daw nila yon para malaman nila kung ilang days kang mag-i-stay sa Pilipinas. Kaya nabanggit nila yung dapat daw meron kang old passport. Pero maraming nag-comment, maraming salamat sa nag-comment nga na hindi na raw kailangan yung pagdating daw nila doon sa airport, ng international airport ng Pilipinas, eh sabi sa kanila, bibigyan ka namin, bibig, sabi sa kanila nung ano, nung uh, magtatatak ng visa, yung immigra- immigration officer sa Pilipinas, sabi nila, sige, bibigyan kita ng one year na visa na pwede ka magstay sa Pilipinas. Wow, sarap ng gano'n, ano? One year. Tapos balik ka uli ng Canada before mag one year. Tapos balik ka uli, uh, mga one month ka magstay dito sa Canada. Balik, balik ka uli sa Pilipinas, ano? Wow, sarap ng gano'n. Siguro pag retire na tayo, saka natin gagawin yun. Pero ngayon hindi pa pwede. Kailangan pa natin magkayod ng buto para mabayaran natin ating bahay. <laughs> Bahay na lang ang problema natin eh. Bahay na lang ang nakasakal sa atin. Pag nabayaran natin yung bahay natin sa awa ng Panginoon sa lalong ng panahon, ay nako, sigurado magre-resign ako sa trabaho, uwi na ako ng Pilipinas. Magstay na muna ako doon, magpasarap doon, lalo lalo na pag winter, nako. Tatakasan ko ang lamig dito sa Alberta, Canada, ano. So yun lang mga kainags, ano, may mga nagtanong daw pero maraming salamat. Yan. Siguro yung birth certificate, baka hindi pwede yun. Kasi nga I D, dapat meron kang I D. Identification. Kasi yung birth certificate natin, ang, sa akin lang to, no? Kasi ang birth certificate natin, walang I D. Wala tayong I D doon. At saka alam ko, <laughs> ang pagkakaalam ko rin, yung birth certificate ay pwedeng P K N eh. Pwedeng mapeke yan kahit i-notarize mo, pwedeng mapeke yan. Alam niyo naman ngayon, di ba? Uso na ngayon yan. Dami yan sa Recto, di ba? Tapos, uh, siyempre ako, katulad ako, yung birth certificate ko nung araw, hindi pa uso yung typewriter. <laughs> Lalo na yung mga matatanda pa sa akin, mga senior natin. Hindi pa uso ang typewriter noon. Ang, ang pang ano, penmanship, sulat kamay. Eh minsan yung mga sulat kamay, hindi mo pa maintindihan. So medyo malabo, hindi mabasa, hindi clear. Yan, basta sabi nila, Philippine Identification. Pag sinabing identification, meron tayong picture, no? Yun ang pagkakaalam mo, dapat may picture. Tapos yung I D na ipapakita natin, tapos nandun yung buong kumpletong pangalan natin. Kaya ganon. Kaya siguro yung birth certificate na sinasabi ni Idol ay hindi pwede yun. Pero yun nga, sabi nga nila, marami man nag-comment, hindi naman daw hinahanapan ng old passport. Pero sabi nila, kung meron ka pa ring old passport ng Philippine passport, mas maigi nang dalhin mo na rin para sigurado kung sakaling hanapin lang naman. So yun, pwede kayo mag-comment mga kainags. Ano, maraming maraming salamat sa comment nyo. Talaga marami kayo natutulungan doon sa mga nakakaalam, doon sa mga naka-experience. Thank you very much. Nako talaga hindi lang ako matutu- matututo, pati yung makakabasa at makapanood ng ating vlog na to. Thank you very much. Salamat, maraming maraming salamat. Dami ko sinabi. Pasok muna ako ah. <laughs> Sarap talaga umuwi pagka yung ano, no? Wala nang snow, no? Hindi ka na maglilinis ng mga snow sa windshield mo, wala na oh. Pagkatapos nito, bubuksan mo lang yung pintuan ng sasakyan natin, sabay alis na. Ganun na lang, ano? Bira. Wala nang kaabi-aberya. Yon, magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayon, nako po, tingnan nyo naman ang aking uh, kasuotan ngayon. Nakasando na lang tayo. Nakiyabang, nakalantad ng ating uh, mga balat. Pati yung ating, uh, yun, no? Nakatsinelas na lang tayo, no? Pambihira naman. Ang sarap ng ganito, na-miss ko yung ganito. Although medyo malamig pa naman ang panahon, pero syempre, nako po, natatakpan si Haring Araw, oh. Naka. Pero tingnan nyo naman, oh. Feel na feel. Di ba mga kainags? Ay, teka muna. Muntik ko na makalimutan yung salamin ko. Ang bihira naman. Teka muna, dandahanin ko at baka bumagsak. Mahirap na. Yun! Nako po naman talaga naman. Parang lumakas ang hangin, ha. <laughs> Parang, parang lumamig. Tanggalin ko muna. Yuy, uminit yan. Tanggal muna ng konting hangin natin mga kainags, ano. So ito mga kainags, itong sasakyan ni Mahal na Reyna, ng bunso natin. Kasi siguro eh darating makukuha na natin yung sasakyan ni ano eh, ni Bunso sa susunod na araw, no? Sa mga ilang araw siguro.
Ito ay balak namin i-dispatch na rin, ano? Para mawala na rin to sa amin. Pero sabi ni Mahal na Reyna, yayakapin daw niya muna ang sasakyan na to bago bago i-dispatch siya. Kasi meron ng sentimental value sa kanila yan. Yayakapin niya raw ng mahigpit na mahigpit. Naku po, ang ganda ng araw. Kailangan ko na talaga magsuot ng salamin, no? Yun, naku po, salamat Panginoon. Thank you, Lord. Ha, kita nyo naman ang forma ni Inags, oh. Jeprox na Jeprox. <laughs> Yan. Oh, ang ganda ng araw natin, napapansin nyo, ang ganda ng ulap, ano? Nako po. Yan, nako. So ilang araw na lang to, i-dispatch na natin, ano? Pag-uusapan muna namin, pag-uusapan muna namin uh, family kung anong gagawin diyan sa kotse nila. Kasi ano na, puro puro brand new na yung sasakyan ng ating mga kasama dito sa bahay, no? Yung sa atin lang yung luma, yung truck lang natin luma, oh. Pero okay lang yan. Ay, ito pala yung mga aso natin, ano? Nag-i-enjoy, nako, enjoy na enjoy sa weather natin, ano? Tingnan nyo naman kung makahiga tong isa na to. Nako! Naghihilata dito, ano? Ha? Ano yung hilata, ah? Ha? Ha? Ikaw? Ha? Nako. Ay, nako, sarap tumambay rito sa backyard, no? Ay, nako. Kitang-kita yung kilikili ko, ah. <laughs> So, kung napapansin nyo, ahit din yan, no? Kasing tulad ng ulo natin, ahit din mga kainags, ano? Tinatago ko pa naman, eh, nabisto na, wala na, kahiyaan na to. Lantad ko na, sige, maputi naman eh, oh. Yan, oh. <laughs> Yan, ayoko kasi na may balahibo yung kilikili ko. Hindi ako komportable. Lagi nagpapawis, tsaka parang pangit, hindi ko gusto. Kaya ang ginagawa ko pag naliligo ko, bag, pag nag-shade ako ng, pag nag-shade ako ng ulo ko, sinasama ko na rin yan. Hindi naman siya yung ahit na ahit, trim-trim lang. Para mas parang presko eh, komportable eh. Ayan, oh. Buti na lang maputi, ano? Yun. <laughs> Asan mo yung salamin ko? Ay, wala pala yung salamin ko. Nandun pala yung salamin ko. Naku, sayang. Sabihin ko sa ano, susuot ko sana ng gano'n. Sabihin ko, ay, sikat ng araw. Pero hindi, hindi nyo alam, sa totoo nun, pinagyayabang ko lang yung salamin kong bagong bili. <laughs> Don't forget to subscribe mga kainags, ano? Enjoy, enjoy life lang tayo. Click the like button, leave your message. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. <laughs>